Inamin mismo ng Department of Public Works and Highways o D P W H sa ginawang pagdinig dyan sa Senado na wala umanong konkretong plano ang gobyerno para masolusyonan ang malawakang pagbaha sa Pilipinas. Kinwestiyon naman ng ilang mambabatas kung saan napupunta at saan ginamit ang pondong laan para sa flood control project ng gobyerno. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean, nakalulungkot naman nito. Talagang hopeless case na ba yung baha?
Alex, yan nga ang malungkot na pangyayari matapos aminin kanina ng mga opisyal ng D P W H na bukod sa walang konkretong plano, wala raw silang pondo para bumili ng mga dredging machine o yung equipment. Yan ay ginagamit para hukayin yung mabababaw na riverbed o river uh, basin natin dito sa, uh, lalo na sa Metro Manila. Sabi ng uh, D P W H, mula nang mag-take over sila pagkatapos ng Duterte administration, matagal na wa- palang walang ginagawang dredging activities sa ating mga ilog kaya naging mababaw ito at mabilis tumaas ang tubig baha. Sabi ni D P W H Secretary Emmanuel Bonoan, ang mahigit limang libo at limandaang flood control projects na iniulat ng Pangulo sa kanyang SONA nitong Hulyo para sa immediate relief lamang.
Yung five thousand five hundred pala na programs, projects na natapos na ipinagmalaki ng ating Pangulo noong SONA ay patsi-patsi lang. Um, hindi rin nakatulong, tingin ko, Mister Chairman, hindi nakatulong kasi patsi-patsi nga po eh. The Integrated Master Plan is not in existence, uh, Mister Chair.
Meron po tayong magagawa. Imbis na bumaha tuwing tag-ulan, ang gagawin natin ay iipunin natin ang tubig para mapakinabangan sa panahon ng tagtuyot.